What's up mga immortal? At yun oh, ngayong araw eh samahan nyo ako na alamin at kung magkano nga ba yung kikitain ko sa biyaheng ito. So ito, full move it na biyahe.
Nag-accept kay GCash?
Pwede naman ma'am. Kaliwa kanan.
Dito po.
Saan pa banda? Dulo?
Diretso po.
Ah ma'am. Naliligaw na tayo. <laughs>
Kaya nga po.
Kaliwa.
May malaking bahay.
Eto, may malaking bahay. Andito kasi yung pin banda eh. Saan banda?
Dito, dito.
Ito na. Thank you. Kala ko GCash ka, ma'am.
May tumatawag kasi.
Ah. Ian. Oy, second book. <laughs> Doon din sa pinag-drop offan ko. Pero nandun lang siya sa gate. Pangalawang booking, no? Ano lang to? 232. Sana maganda yung book natin ngayon. Kakahatid ko lang dyan eh. <laughs> Okay. Kakababa lang ng ating passenger. So abang tayo. Uy, meron na uli. Puntang Valenzuela.
Second book, ito pangatlo. Gagi, traffic. Pick upin ko muna to si sir. Papuntang ano to eh, Valenzuela.
10 years later.
Dito na po. Ah. Ay sir, thank you. Sige pa. Thank you, sir. O, di ba? May tip pa tayo 20. Cashless naman si sir eh. Eh, third booking ko nga pala yan ah. Off muna ako. Ah, pang ano, fourth booking pala. Off muna ako ng apps kasi mag-yosi ako. Saya ko dito, recto. Masyadong masalimuot dito yung mga maraming ano, tao, tsaka ang hirap tumambay dito. Lipat ako ng ano, Sampaloc. Let's go!
One eternity later.
So what's up ulit mga ka-immortal, no? So ngayon lang ulit ako nag-update kasi hindi kakayanin ng ating memory card na mag-video ng tuloy-tuloy. Tsaka binakbak ko kasi ng binakbak yung biyahe talaga eh. Talagang wala talaga akong inayawan eh. Yan no. Anong oras na ngayon? Lumabas tayo kanina alauna na pasado. So 11:39. Ito na, nandito na ulit ako sa San Jose del Monte. So ito yung kinita ko ngayong araw, ayan, sa screen natin. So nandiyan na yung kabuuhan, no? Net earnings, pati yung ano, yung commission ni Move It sa atin, no? Medyo maganda-ganda yung ano ngayon, yung biyahe, tuloy-tuloy. Medyo masakit sa puwet. So yun lang, no? Ayan yung kita pag bumakbak ka. Pero hindi pa yan ano ah. Ano lang yan, simula ano lang yan, 1 PM. O pagpalagay natin 1 PM hanggang ano lang yan, 10, 10:30, yan.
So wala pang 12 hours. Yan na lahat. Pag maganda yung booking. Kaya lagi kong advice sa mga kapwa ko MC Taxi na pag maganda yung booking, eh bakbakan nyo na ng bakbakan. Kasi may mga time na alam nyo na, di ba? Matumal, matagal yung dating ng booking. Hindi naman na araw-araw Pasko eh. So may mga time na sakto lang talaga yung nauwi natin. Pero pag mga ganyan, yung mga ganda, eh why not, di ba? Hanggat kaya mo pa, alam mo naman yun sa sarili mo kung kaya mo pa o hindi na eh. So ako, kaya ko pa talaga sana, kaya lang may ano nga ako bukas, service na kaya naman tanggihan, di ba? So yun lang.